Hi friend! May trabaho ka ba pero hindi sapat ang sweldo mo? Kahit anong overtime, sikap at tiyaga, sadyang mas malaki pa rin ang gastusin kaysa sa sweldo mo. Wala ka na nga naipon para sa pagtanda mo, baon ka pa sa utang. Pangarap mo bang magkabahay, magkakotse, magkaroon ng savings, o mabayaran mga utang mo? Pero paano mo itong magagawa kung kapos ang ating mga sweldo or wala tayong ibang pinagkakakitaan? Matanong ko lang, ilang 6,000 na ba dumaan sa kamay mo? Pinambili mo ng damit at sapatos, pinang-grocery, pinambili ng bagong cellphone, o pinang-gimmick? May bumalik ba sa'yo? Paano kung sabihin ko sa'yo sa halagang 5,598 ay pwede ka na magkanegosyo at kumita tulad nila? Maniwala ka man o hindi, marami na talagang kumikita. Pero alam kong interesado ka, friend, kaya makinig ka lang sa mga sasabihin ko sa'yo at tiyak na mangyayari din ito sa'yo. Basta buksan mo lang ang iyong isipan dahil ituturo ko sa iyo ngayon paano mo maabot ang mga pangarap mo at magkaroon ng sariling negosyo sa isang simpleng loading business sa tulong ng LoadXtreme. Ang VMobile MyLife Pro ay isang serbisyo na gumagamit ng LoadXtreme Universal Prepaid Loading System na naimbento pa noong 2003. Ang teknolohiyang ito ay pinapatakbo ng LX Corporation na may opisina sa Galleria Corporate Center sa Ortigas District. Dahil sa sobrang tinangkilik ng mga Pilipino ang prepaid loads, gumawa ang LX Corporation ng Universal Prepaid Loading System. Nagamit lang ang existing phone mo at SIM. Yan ang LoadXtreme. Makapag-load ka na any network, anytime, anywhere. Ang maganda pa rito, may lifetime discount ka pa sa prepaid loads at iba pang mga products. Alam mo ba, mahigit sa 100 million Filipinos ang gumagamit ng cellphone at 97% rito ang mga prepaid users. Imagine, ganong kalaki ang target market mo sa prepaid loading business mo at ganong kaganda ang product ng LoadXtreme. Hindi na i-expire, hindi na lalaos, hindi mo na kailangan explain dahil basic need na ng mga Pilipino ito. Nangyari na ba sa iyong maubusan ka ng load? Madaling araw na at wala nang bukas na tindahan? Naubusan ka ng load sa daan? Naubusan ka ng load at saktong bumabagyo at bumabaha? Naubusan ka ng load pero ang tindahan na malapit sa iyo, hindi nagbebenta ng network mo. Pero kung gamit mo ang LoadXtreme, hindi na mangyayari ito sa iyo. Sa starter kit na 5,598, may convenience, discount, at extra income ka pa bilang dealer ng LoadXtreme. Ang mga kasama sa 5,598 starter kit ay 1 dealer access card, 20 pieces retailer access cards, quick guides, free SIM cards, and marketing collaterals. Alam mo ba, ang isang retailer card ay mabebenta mo ng 250 pesos. So sa 20 pieces na kasama rito, kumita ka na agad ng 5,000. Isipin mo, sino ba sa mga kakilala mong gumagamit ng cellphone? Mga kapamilya mo, kamag-anak, kapitbahay, o mga office mate or classmates mo? Sa tingin mo ba, gusto rin nila mag-business at makatipid sa prepaid loads na araw-araw na nilang gamit? Kaya madaling ibenta ito. Dahil kung nagustuhan mo, malamang magugustuhan rin nila ang negosyo mo. Ngayon, ipapakita ko sa iyo paano kumita sa VMobile MyLife Pro. Number 1. Discount on LoadXtreme prepaid products.
Pwede ka magbenta ng load or gamitin as personal use ang product ng LoadXtreme. From cellphone loads, internet, online games, cable TV, entertainment, even insurance by Malayan Prepaid na rin. At ito pa, Generika Med Padala, SM E Plus Tap to Pay Card, Meralco Kuryente Load. Meron pa tayong discount sa Shanghong LED TV. Kapag naubos na ang laman ng load wallet mo, bukod sa office ng LoadXtreme at fellow dealers, pwede ka rin mag-replenish sa mga sumusunod na banks: BDO, BPI, Metrobank, Union Bank, UCPB, at Security Bank. Pati na rin sa Globe GCash, Smart Money, at USSC Western Union. Also, pwede mo rin convert ang commissions mo to load wallet. Ito naman ang mga paraan para makapagbenta o gumamit ng load. Via SMS, via online loading, at via Android app. Number 2, retailer card sign up. Sa 20 pieces na retailer card na kasama sa package kit mo, kapag ito'y nabenta mo sa halagang 250 each, kikita ka agad ng 5,000 pesos. Sino ba naman ang kaibigan mo na aayaw sa lifetime discount na mabibigay ng LoadXtreme? Makakapag-load ka pa sa lahat ng network gamit ang existing phone mo at SIM. Number 3, Guaranteed Retail Override. Kung ang 20 retailers mo ay nagkukonsume ng load, magkakaroon ka ng average 1% override or income na babalik sa load wallet mo. Imagine, kahit natutulog ka o nagbabakasyon, basta patuloy silang gumagamit ng prepaid loads ng LoadXtreme, kumikita ka sa pagkukonsumo nila. Number 4, Direct Referral Incentives. Maaari kang kumita ng 700 kada may ma-refer ka na gusto rin mag-dealer ng LoadXtreme. Imagine, kung may ma-refer ka na 10, kikita ka ng 7,000. E paano kung may ma-refer ka na 100 na kakilala mo? Okay lang ba sa'yo kumita ng 70,000 pesos? Yan ang commission mo sa tulong mo sa VMobile LoadXtreme na ma-share ito sa mga kilala mo. Number 5, Subscription Sales Bonus. Kapag ang sales network mo may na-invite rin ng mga dealers, kikita ka ng 30 pesos each sa bawat invite nila. From your second level down to your ninth level, kikita ka ng 30 pesos kada may mapapasok sila ng mga new dealers. Number 6, Real-Time Matching Bonus. May dalawang sales network rito, ang Sales Team A at Sales Team B. Kada match ng invites nila, mayroon kang additional 600 pesos kada match. Imagine, kung ang dalawang na-invite mo ay nakapag-invite ng 10 each, meron ka agad na 6,000 pesos. Ikaw pa bang nag-invite sa kanila? Hindi na, di ba? Paano kung kada buwan may pumapasok sa'yo na 1,000 new members, eh di kumikita ka ng 600,000 sa loob ng isang buwan? Ito ang malaking kitaan. Number 7, Product Patronage Bonus. Maaari kang kumita ng average 1% sa mga products na may PPB points na binibili ng mga members mo under your sales network. Number 8, Travel and Car Incentive. Kapag talagang hinataw mo ang business na ito, may incentives ka pang matatanggap. Kaya kung mahilig ka mag-travel at magkaroon ng sariling car, tara, pagtulungan na nating abutin ito. Sa dami ng mga kilala mo, kaibigan at mga kamag-anak, tiyak hindi ka mahihirapan convince sila para maging dealer rin ng LoadXtreme. O, hindi lang ito pang Pilipinas ha, dahil sa dami ng OFWs natin worldwide, tiyak gumagamit rin sila ng roaming SIM. Kaya dapat huwag mo na palampasin ang opportunity na to dahil baka mas mauna pa mga kaibigan mo sa'yo. Sa starting capital na 5,598 lang, may business ka na.
Ano ba ang worst case scenario na pwede mangyari sa kapital mo na 5,598 kapag nakapag-invite ka ng dalawang gusto ring gumamit ng loading system ng LoadXtreme? Ito ang isang senaryo. Kaumpisa mo pa lang, dalawa lang ang na-endorse mo sa dami ng mga kaibigan mo at napasa mo pa ang kamalasan mo sa lahat ng mga sumali sa'yo. Tingnan natin. Unang buwan mo, dalawa lang ang na-endorse mo at pagkatapos nito, wala nang sumali sa'yo. Ganon din nangyari sa dalawang na-endorse mo nung second month at pati na rin sa mga sumunod na na-endorse nila. Dalawa lang ng dalawa ang nakuha nila. Pero tingnan mo, magkano ang pwede mong kitain sa senaryo na ito? Dalawa lang ang sumali sa'yo rito ah. What more kung mas marami pa? Gusto mo mang malaki pa ang kitain mo sa business na ito? Kunin mo ang TriPack. Ito ang ginawa ng mga naging millionaire sa negosyo na ito. Dahil tatlong ang account mo, times 3 din ang kikitain mo. Oh, huwag mo isiping pyramiding ito. Dahil sa pyramiding ay walang product, hindi registered at walang office. Mga bagay na meron ng LoadXtreme business mo. Walang ibang business na pwede kang kumita ng malaki sa maliit na kapital na 5,598 lang. Dito lang yan sa LoadXtreme business mo. Magsimula ka na mag-invest ng 5,598 para magsimula ka na rin kumita.